Ruth Cabal po para sa News five. Nandito tayo ngayon sa uh, loob ng uh, uh, media room dito sa International Criminal Court sa The Hague. Yung katulad nga po ng inire-report natin kanina, no, na um, hinihintay natin yung magiging desisyon ng uh, I C C Appeals Chamber para doon sa ano apela ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang interim release. Kasi nga po una nang tinanggihan ng uh, Pre-Trial Chamber one yung kanyang interim release. Sabi ng Pre-Trial Chamber one, dapat uh, manatili, continued detention para dito sa dating Pangulo. Una, para matiyak na mag-attend siya doon sa mga proceedings. Pangalawa, para matiyak din na hindi ma-obstruct o hindi maimpluwensyahan yung proceedings o halimbawa kung maapektuhan o baka um, ma-endanger daw yung mga uh, witnesses, their families, or uh, the families of the victims, ganyan. At yung uh, pangatlo, dapat continued detention daw para kay, uh, San, uh, kay dating Pangulong Duterte ay uh, para hindi na maulit yung mga krimen. So inapila nga po yan ng kampo ng dating Pangulo, kaya yaan ang pagdidesisyonan ng Appeals Chamber. So hihintayin natin kung uh, papayagan ng interim release o mananatili yung original decision na continued detention ng dating Pangulo dito sa The Hague. So inaabangan natin, ten ten na po dito ngayon, ten thirty yung schedule uh, para doon sa pagbabasa ng judgment ng Appeals Chamber. So um, medyo may mga ilan-ilan tayong uh, mga kasama na, ayun, dun sa may taas, oh, may mga foreign media na nakabantay din at naghihintay para sa desisyon. Kanina, nakita natin, may ilang mga supporters at meron din namang mga dun sa side ng mga victims na nakapila doon sa labas ng main entrance nitong I C C kasi po ito ay, itong hearing ay open to the public. Pero first come, first serve. Kaya po kanina, nakita natin ay may mga pumila na doon sa labas para makapasok sila. So antabayanan nyo lang po ang uh, magiging desisyon at iba hahatid namin po yan sa inyo. Meron namang available sa website na streaming, uh, sa website ng I C C, sa kanilang Facebook at sa kanilang YouTube. Kaya makikita nyo rin po dyan kung ano ang magiging desisyon nito nga Appeals Chamber doon sa para sa interim release o pansamantalang paglaya ng dating Pangulo mula dito sa detention sa I C C. Ruth Cabal po.